Ano na kaya nangyari sa Talunanon? Oo nga. Sana'y tinalo na ni Pedro Penduko si Minokawa.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Tayo na!
Ano nangyari?
Minokawa! Yung li- lima sa pangit! Eh! Tapos, hiya! Tumba ko. Ay, punit, damin, labas dodo.
Ang Talunanon. Ano nangyari sa Talunanon?
Ano eh? Nakuha nila.
Ha? Wala ka nang magagawa, Bulan. Pasalamat tayo't walang nasawi. Pero ang kailangan natin ay makatakas.
Kasalanan mo to eh. Kung di dahil sa'yo, sana naligtas ko pa ang aking bayan. Bakit pa kasi pumunta ka dito? Wala ka naman silbi! Wala kang silbi!
Bulan!
Tama si Bulan. Wala na akong silbi. Nakuha ni Minokawa ang medalyon.
May pag-asa pa. Pupunta tayo sa bayan ng Duluanon. At doon tayo maghahanda.
Hindi mo ba ako narinig? Game over na ako. Wala akong lakas pag wala akong medalyon.
Iuuwi kita. Tulad na naipangako ko sa'yo. Pero wag ngayon.
Eh, kailan pa naman? Ang tagal-tagal naman. Ah, Diyos ko, nahulog ako sa butas.
Hindi ako maaaring magkamali. Ang nakalaban natin ay si Pedro Penduko.
Ngunit Minokawa, matagal na patay si Penduko.
Huwag mo siyang pagtutawanan ka. Siya lang ang tanging nakakakilala kay Penduko.
Ako. At isa pa.
Subalit ang kilala natin Penduko ay isang matinik na mandirigma. Ang nakasagupa natin ay katawa-tawa ni Umaban.
Huwag kayong pakasisiguro. Taglay ng kalaban natin ang tunay na medalyon ni Pedro Penduko.
Minokawa!
Buli-buli!
Buli-buli! Buli-buli! Utang na loob! Sandali lang. Bakit palagi kang umiiwas sa akin? Sa dami ng kabutihang ginawa mo para sa amin. Pati na pagbigay mo ng isang buhay mo para sa kapatid ko. Ni hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataong makapagpasalamat. Pero kahit, kahit ano pa man ang dahilan mo sa pag-iwas mo sa akin, unawaan ko. Kasi mahal kita eh.
Ngayon, pagmasdan mo ko. Pagmasdan mo ko! Ngayon mo sabihin mahal mo ko. Sabihin mo!
Mahal kita.
Mahal din kita. Pero magkaiba tayo ng daigdig. Hindi kita pwede isama sa pupuntahan ko. Para mo nang awa. Huwag mo nang pahirapan ang kalooban ko. Umalis ka na!
Wooly, Booly! Wooly! Wooly, Booly! Huwag mo ako iwanan. Sasama ako sa'yo kahit saan ka pumunta. Mahal kita. Wooly, Booly.
Ah. Salamat, Commander! Salamat!
Sandali! Sandali! Pagod na pagod na ako.
Ako gutom na gutom na ako eh.
Magpahinga naman muna tayo.
Pahinga.
Oo.
Teka, alam ko kung saan tayo magpapahinga.
Ano, saan?
Sumama ka. Pasensya na, talaga nagmamadali lang kami. Ah, eh, dalawa ho, dalawa. Oh, halika na, halika na, halika na, halika na, halika na.
Bilis! Hoy!
Okay, sige.
Hoy! Ano? Kung sino-sino naman hinahatak mo? Halika! Ah! Ano ko ba?
Mabuti pa maghiwa-hiwalay tayo dito. Para mas madali natin makita yung dalawang yon.
Ay. Ba't ang taas ko?
Aray ko, aray ko, ilong ko. Okay?
Huwag ka mag-alala. Nakachamba lang sila. That's pure luck. Let's do it again!
我都知道你哋唔得㗎啦。你係咪男人先？你帶住我先啦。冇帶住。I'll do it.
Hmm? Thank you.
See，好簡單啫。喂，俾我嚟啦。
嚟啦。
O ano? Ano nangyari sa inyo? Sandamukal kayo mga tatatlo lang ang kalaban ninyo! Sige, labas na! Labas! Labas!
Ah! Uy, bakit? Bakit?
Mama, mainipit ako! Ah! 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 Tumawa ka, hindi sisipahin kita.
Bakit?
Totoong patay na yan.
Ayan na!
Itay! Itay! Ay, sandali! Ayan na! Bilis!